Eh. Naghanap na nga tayo ng pondo para ho dyan eh. Yung pagkuha lang ho ng pondo, napakahirap na ho kumuha niyan. Nandyan na nga ho yung pondo, babaliwalain nyo, ano, ibabalik ho natin sa gobyerno. Ito na nga ho yung panahon eh, na meron na nga tayong pondo, maisaayos ho yung airport. Gusto nyo bang mawala ho yan, two hundred million? Ang hirap pong kumuha ng pondo, lalo sa darating na mga taon. Pag napakahirap po ng pandemya, napakahirap pong kumuha ng pondo. Pag ito ho, hindi ho natin nagawa ngayon, yung airport na yan, tatagal yan, tatanda yan, hanggang dyan na lang yan. Wala na tayong mangyayari dyan sa darating pa mga panahon. Pero yun lang ho pinapaliwanag ko, mag-usap na lang ho. At malaman ko, eh, pag-usapan na lang ho. Eh, alam ko naman yung mga sentimiento nyo eh. Kayo naman ang magdidesisyon din yan eh. Di ba ho?
Magandang araw, Marinduque.
So pag-usapan lang ng maayos.
Ito po ang patuloy na na dialogo sa provincial government at Masiga Farmers Association na extension, isasagawang extension ng Marinduque Airport dito sa Barangay Masiga, Gasan, Marinduque.
Ha? Yun lang ho. At uh, papatawag ko kayong isa-isa at mag-usap ho tayo. At uh, tutulungan ho kayo, huwag ho kayong mabahala dyan. Lalo ngayon, eh, ay syempre may mga namumulitika na, maraming intriga dyan, di ba? Oh. Eh, alam ko naman yun. Pero ito kailangan hong gawin eh. Hindi ito para sa akin, maniwala kayo. Ito'y para sa inyo. Kahit o anong ano talaga yung airport ay kailangan ho ng isang bayan, ng isang lalawigan at ng bansa. Yan ho, maniwala kayo ho dyan. Hindi naman natin gagawin ho yan kung hindi natin alam kung paano ho mapapabuti ang airport at yung benepisyo ay para sa inyo. Swerte nga ho kayo eh. Yan ho yung paglalagay ng airport. Nako, pinag-aawayan nga ho sa ibang lugar yan eh. Kasi alam nila ho, madidevelop ho lahat yung mga karatig na pook, yung mga mamamayan ho, ay sila nakikinabang. Wala ho makaka-question ho niyan eh. Yan ho ang talagang napag-usapan na ho. Palagi nung pag may airport na maganda na ho, nandyan ho, nadidevelop lahat yung lugar. Ho? O sige ho, isang panansalita na lang ho. Kayo ma'am, kayo ba'y may-ari ng lupa?
Sana lang. Oh, ay, anak po ako ng may-ari ng lupa.
Ano, ano pangalan niyo ho?
Ako po ay doon sa Consuelo Hulaw po.
Saan?
Consuelo po, yung kapatid ko po ang ano doon, yung si Rodolfo Hulaw po. May Consuelo po dyan.
Consuelo Hulaw.
Opo.
Oho, eh pero nakapangalan pa to kay Reynaldo Lardizabal hanggang ngayon.
Di po may Consuelo po ay na naka ano, may Consuelo po dyan.
Ha?
Tsaka Irene Sabid po.
Hindi nga eh, sa mga nakaregister dito kay eh, Lardizabal pa rin eh. Hindi pa ho yata na ililipat sa inyo talaga yung, yung titulo eh.
Wala sa iyo. Hmm.
Oo nga eh, pero nakalagay pa rin Lardizabal eh. You have to check eh kung talagang na ano eh, di ba? Bakit dito nakalagay ano? May titulo na ba ho ito? May titulo na ho?
Meron, meron na raw po.
Meron na. O sige, ano?
Pero po kapatid ko, sir, uh, kwan po, talaga po ang pinakamahalaga po sa amin ay palayan. Kasi po yan po kami na, na, nabubuhay ay hanggang kaapu-apuhan po yan ay dyan po mabubuhay. Aanin po naman namin yung magandang airport kung kami naman po patay na sa gutom.
Hmm. Magkano, magkano ang kinikita nyo sa isang taon, no?
Yun lamang po.
Magkano kinikita nyo sa isang taon?
Malaki.
Ha? Ang, ang lupa nyo ho dito ay eight hundred forty square meters lang eh. Dito sa tatamaan, ma'am. Ang lupa nyo tatamaan ay eight hundred forty square meters lang.
Ang
Ang liit ho. Yung maaapektuhan sa inyo, maliit lang ho. Yung iba maiiwan ho sa inyo. Hindi ho magagalaw ho lahat.
mas, mas yun na po yun.
Oho. Ayan.
Yung ani pong
Ang, ang lupa nyo ho ay four thousand four hundred eighteen. Ang maaapektuhan ho ay eight hundred eighty lang. Maiiwan ho sa inyo.
eh maliit na po sir yun. Sana naman ibigay na po ninyo sa amin maliliit yun. Tira-tira, yun po ay kabubuhay na po namin talaga. Sa totoo lang po.
Tinatanong ko nga ho, magkano yung kinikita nyo sa isang taon?
Na, sa isang...
At maaari ho namin tapatan yan eh, kaya ko tinatanong.
Ay, Diyos ko po. Ay, hindi naman po talaga kailangan po na palayan, hindi po pera.
O sige ho, hindi ba eh, pag-uusapan na lang ho lahat, ho? At, uh, kasi yung sa kanya, maliit lang ho yung area, hindi naman ho affected lahat, ho?
Nung nag-meeting po kami, pina-assess ko na po sa kanila kung ilan po yung sinasaka nila for the whole year para po ma, ma ano, may, may basis daw for compensation pagdating sa lupa, sa saka po.
Uh,
Plus yung
hmm.
saka nyo sa panag-ulan at saka panag-araw.
Hmm.
And since it is irrigated, dalawang beses yan o pwede tatlo po.
Hmm. Anyway ho, ah, sige, mag-usap na lang ho ulit. Eh, datos na pala kami dito sa D A R kung ano ho yung kinikita sa isang taon. Alam na rin ho namin, malalaman na ho. So, alam namin ho natin kung ano yung kinikita. Yun lang naman ho ang sinisiguro natin, nakikita rin ho yung ating ah, ano, maapektuhan. Ho, ganun naman pagtrata. Sabi ko nga sa inyo, fair ho tayo. Fair ho, hindi ho kayo madidihado dito, maniwala ho kayo. Ho? At mag-uusap na lang ho tayo, pinaliwanag lang ho namin initially kung ano yung plano, ho? At kung paano yung gagawin. Ito ang sasabihin ko sa inyo, maniwala ho kayo. Ayaw ho namin makapinsala ng tao. Ayusin ho natin na maganda ito, pag-usapan, at wala ho tayong hindi pagkakasundukan. Ho? O, ayan. So sige ho, at mag-usap na lang ho tayo ulit. Maniwala ho kayo. Ang puso namin ay para sa inyo. Hindi ho kami gusto makasakit sa inyo. Wala ho sa bokabularyo namin yan. Kami ho ay panay ang tulong sa mga tao. Yan ho ang gusto namin, magserbisyo at maibigay ang magandang mga bagay para sa inyo. Ho?
May, may last na last na lang ako, ano. Kung sakali po palitan ng lupa, Gov, kung sakali palitan ng lupa, saan niyo po kami lalagay?
Ba?
Eh, malalaman nga ho namin kung ilan yung may gusto at saka namin sasabihin sa inyo. Ha? Para malaman lang. Kaya nga ho gusto namin makausap isa-isa. At papatawag na lang ho namin kayo, malaman ho natin kung paano maganda. Ha? Wala ho. Wala, wala naman hong ano, mapapag-usapan ho lahat. Huwag ho kayo ano. At hanap ho tayo ng site na gusto nyo. Maaaring gusto nyo dito, maaaring gusto nyo doon. Mapapag-usapan nyo. Ha? O sige ho, maraming salamat ho.
Isa pa po, may gusto po akong sabihin.
Sige po, ma'am.
Kayo po naman ay panay, binuto namin pagkatapos ay ganyan po palang away niyo sa amin. Mabuti pa po nung kay Nanay Carmencita at pinakinggan po ang aming mga daing. Talagang nung kay Nanay, tuloy na tuloy na, naawa po sa mga magsasaka. Kayo pa naman ay binuto namin para maluklok dyan pagkatapos ay kami pala ah, ano na yung kay gobernador na yun.
Ala, ma'am. Ah. Ma'am, ito sasabihin ko sa inyo. Mahal ko po ang magsasaka, ma'am. Alam nyo ba, sa Hacienda Luisita, yung mga magsasaka doon, ilan libo ho yun?
Oh, Diyos ko po.
Anim na libo. Hindi ho maibigay ng pamilya Cojuangco ho yan. Sino ho nag-decide sa Supreme Court para ibigay yung lote sa mga magsasaka sa Hacienda Luisita, pag-aari ng mga Cojuangco at Aquino? Ako ho ang nagbigay. Anim na libo ho yan. Binigyan ko ng lote bawat isa. Hindi ho ma matanggal-tanggal yan sa Aquino Cojuangco. Ako ho, governor nyo, nung nasa Supreme Court, ang nagbigay ho niyan. Yung coconut farmers ho, Coco Levy Funds, seventy-five billion, dinicide ko sa Supreme Court, binigay ko sa magsasaka. Kung meron tao magsasabi dito na mas mahigit yung pagmamahal ko sa magsasaka, eh, eh harap ko sa akin. Mahal ko ho kayo, kaya kayo, inaayos ko ho kayo ng maganda. Magtiwala ho kayo, hindi ho kayo madidihado dito. Ha? Yan ho.
Ganun po pala ay bakit po apilitin ninyong tabunan? Ay paano po kaya kami, mga ina po po namin? Ano pong akainin namin? Ayun lamang po ang aming inang pagkabuhayan.
Meron ho, meron ho kayo makakain, ma'am, sisiguruhin ho namin at yung kinikita nyo ho, ay kikita ho kayo. Ha? Wala ho problema dyan. So, ano ho, meron pa ako mga meeting at magbibigay pa ho kami ng baboy at bisikleta doon eh, ho.
Ah.
Ako ho ay para sa inyo. Si Speaker ho ay nagtatrabaho para sa inyo.
Pwede, pwede.
Maniwala ho kayo, ayaw ho naming makapinsala sa inyo.
Ma,
Magtiwala ho kayo, hindi ho kayo madidihado dito. Ho, si, si Sir, si Sir muna.
ma, last, okay. Uh, maganda po yung aming narinig sa ginawa niyo po sa Central Luzon, yung sa mga kuwang ko. Ano po? Ang sabi niyo, binigay.
Oo. Mm.
Kayo po ang gumawa ng paraan upang ibigay sa mga magsasaka.
Mm. Mm.
Ay, baliktad po dito. Yung magsasaka, ang kukuhaan niyo.
Mm. Hindi ho naman.
<laughs> Nakikita niyo po ba?
Kinu kinuha ko ho sa Hacienda, kinuha rin naman yon sa Hacienda Luisita.
Kasi, hindi, kaya nga po.
Teka muna ho, binayaran din naman ho yun ng gobyerno. Ga- ganon ho ang proseso.
Okay, okay, okay nga po.
Naintindihan ko yung, yung, yung punto de vista nyo. Pero, Naiintindihan ho naman natin ang proseso, ang saligang batas ho. Alam niyo naman siguro ang saligang batas.
Opo. Okay.
Nakalagay ho yun yung karapatan ng gobyerno na mag-expropriate.
Alam ko po. Alam ko po.
O so, yung, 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 yung uh, karapatan ng kumuhang gobyerno ay nandun po yun. Yun ang ating basehan, no?
Okay.
Anyway, ay hindi man ho kayo lot owner ho kasi nakita ko na ho yung punto de vista nyo.
Hindi, meron po sa, kasi sinasabi niyo po, uh, excuse me po, no?
Ho.
Sinasabi niyo po na hindi naman kami apektado. Ang totoo po, apektado kami. Kahit hindi po kami may-ari o nagmamay-ari na sinasaka dito, ay paulit-ulit niyo po sinasabi, hindi kami apektado. Apektado po kami. Bakit? Sapagkat noong una, kami po ay nakakatawid ng runway. Nakakatawid po kami ng runway. At ang mga taga-kabilang landingan,